Tulog. Oh, da, natutulog na siya. Oh. Paano yung tulog? Paano? Bakit isang mata lang? Ayan, dalawa. Paano yung tulog? Tulog muna, tulog. Dalawang mata. Dalawang mata. Ayan, natulog na siya. Ay, hindi gising pa. Tulog na. Paano yung tulog? Close eyes na. Dalawang mata. Ayan. Close eyes muna, close. Ayan, tulog na siya. Ayan, oh. Hindi, hindi pa tulog. Yung isang mata, gising pa. Tulog na, tulog. Ayan. Ay, hindi pa. Paano ang tulog? Close ang eyes. Ayan, nag-close ang eyes niya. <laughs> Hindi na. Close ang eyes, close. Paano yung tulog? Tulog ulit, be. Ayan. Ayun, natulog na siya. Kawawa naman. Ang tulog na. Kawawa naman. Tulog na, tulog. Ayaw pa matulog. Pikit na yung mata, pikit. Yung dalawang mata, pikit. Pikit muna, pikit na. Dali, dali, be, pikit na.